Gwapo kayo mga pistorya. Gwapo kayo Yara.
Sabong ibi.
2.5 ang presyo mga kabakyard. Sabay pinabay oh.
Ayaw ka na kabiyara ko ah. Ay, sabong daw.
2.5.
Ikaw kaya usa ko na una ko nun.
Gwapo.
Hindi City di ba? Onya, tugutan niya.
Gwapo manok mga kabakyard.
Ay ay, gamay na.
Ito to usa kay nindot.
Wow, papitso.
2.5 ba? 2.5 mga kabakyard. Gwapo kayo. 2,500. 3 mil. 3 mil mga kabakyard. Gwapo kayo mga kabakyard pinabay. Okay, yan. Negotiable. Negotiable pa mga kabakyard na pahangyo. Okay, basing. Lamat. Gwapo kayo manok mga kabakyard. Pula. 2,500 ang presyo ni mga kabakyard niya. Negotiable na pahangyo mga kabakyard. Pula. Oh, may 2 years mga kabakyard. Okay kayo ni quality. Okay. 2.5. 2.5 mga kabakyard. Oh. Gray mga kabakyard. Gwapo kayo. May 2 years. 2.5. 2.5 mga kabakyard. Oh, pula. Gwapo kayo. Negotiable na pa yun eh. Okay, thank you, thank you. 500. Bulik.
3-5.
3.5 mga kabakyard. Gwapo kayo.
4 years.
Yeah. 4 years pa? 4 years?
4 years.
Gwapo. 4 years mga kabakyard niya. 3,500. Okay, salamat bossing. Negotiable na pa hangyo mga kabakyard. Gwapo kayong manok. Gray. Pila bossing?
2-5.
2.5. Gwapo kayo.
Popeye gray.
Popeye gray. 2,500. Yan, negotiable na pa hangyo. Gwapo kayo.
Mangya pa.
Na pa hangyo. Dapat nik toke.
Oh, depende.
<laughs> Bulik mga kabakyard oh. Pila ni bossing?
3.
3K? 3K mga kabakyard. May get 2 years ni? 2 years na ni?
Mag 2 years pa.
Mag 2 years pa. Yan, negotiable pa ni mga kabakyard na pa ni hangyo. Dum. Ano? Pila ni bossing?
2-5.
2.5 mga kabakyard na negotiable na pa hangyo. Gwapo kayo. Tubaon?
Gold.
Okay, gold. Gold mga kabakyard. May get 1 year kapin mga kabakyard. Gwapo.
Negotiable na pa yung. Okay. Okay, busing. Pila ni busing? 2.5. 2.5 mga kabakyard. No? Gwapo kayo mga kabakyard. 2,500. Negotiable mga kabakyard na pa yung. Gwapo kayong binabay mga kabakyard. Ilulig. Pila yung presyo, busing?
4.
4K.
3 years.
4K mga kabakyard niya. 3 years. Yan, negotiable pa ni mga kabakyard na pa yung. Binabay. Okay, lamat busing. Binabay mga kabakyard, gwapo kayo. Gwapo kayo naong. Okay, thank you. Binabay ang bossing, gwapo kayo. Pila bossing? Presyo? 2.5. 2.5, 2.5 mga kabakyard nga stag pa ni bossing, no? Bull stag. Bull stag pa. Oh. Yan, negotiable na pahangyo ni mga kabakyard ni bossing. Binabay. Yellow white leg, white leg. Bull stag. 2,500. 1,200 mga kabakyard. Oh. Yan, negotiable na pahangyo ni. Napay hangyo mga kabakyard. Gwapo kayo. Hatch. May get 2 years, may get 2 years. Okay, salamat. Thank you. Manok mga kabakyard. Pila ni bossing ang presyo ni?
4.
4. 4K mga kabakyard, yellow leg, oh, gwapo kayo. May get 3 years. Yan, negotiable na pahangyo mga kabakyard. Okay, lamat bossing. Larga bula. Gwapo kayo. Gwapo kayo. Gwapo kayo manok, no? Sweater. Oh, mga kabakyard, binabay. Yeah, binabay 2,500 ang presyo ni mga kabakyard. Yan, negotiable pa rin busing na pahangyo. Gwapo kayo. Oo. Asa mo mulingi ka? <laughs> Mulingi na rin.
Ngitag to si Colon.
Gwapo kayo. Okay, bossing, lamat. Mga kabakyard, oh. Gwapo kayo. Pila ni?
2.5.
2.5.
Hangyo pa.
2.5 mga kabakyard. Yan, negotiable. Mayroon pang tawad mga kabakyard. Oh. Gray. Yellow leg. Gwapo kayo.
Binabay mga kabakyard, 2,000 mga kabakyard, 2,000 mga kabakyard, gwapo kayo. Oh, gwapo binabay oh. 2,000, negotiable na pahangyo. Gwapo kayong binabay mga kabakyard. Carbon every Monday morning. Oh, mura lang. Gwapo kayong manok mga kabakyard, no? May 3 years. Pila bossing?
Tres dos. Wala nang arang doon.
3,200 mga kabakyard, 3,200.
Dahil basta gagawin. Pasa ulo. Suso na mi.
Gwapo kayo. White leg 3,200.
Babagan, wala siya buyot ba. Biya biya ako akuptan be. Jadi mo nga masuda na.
3,200 mga kabakyard, gwapo kayo. Yata manok kayo. Bossing. 3K. Oh, 3K mga kabakyard niya, napay hangyo ni, negotiable pa ni. Okay kayo. Pula, yellow league. Gwapo manok ka. Okay, thank you bossing, thank you. Gwapo manok ka. 3K ang presyo. Bossing, pula.
Tres lang, 3 mil.
3 mil lang mga kabakyard, 3 mil, gwapo kayo. Oh. Pila ni katuig?
Tulo kapin.
Tulo kapin. 3 years. Okay. Yan, negotiable na pahangyo ni. Okay, bossing, lamat. Okay kayo. Gray mga kabakyard, pila?
2-5.
2.5 mga kabakyard, yan, negotiable na pahangyo. Gwapo kayo. Okay, yan, negotiable pa ni mga kabakyard na pahangyo. Okay, bossing, lamat. Mahigit 1 year kapin mga kabakyard. Gwapo kayo manok. 5 mga kabakyard. Gwapo pula. Gwapo kayo pagkapula. 2,500. Mga kabakyard. Gwapo kayo. Okay ang presyo. Talisayon. Linyaw kayo.
2.5. 2.5 mga kabakyard. Pula. High option mga kabakyard, 2,500.
Bahala na. Bahala na pindi, basta kayo. Nalingaw na. Tres dong.
1,300 only. 2 years. Gold. Okay. Yan, negotiable na pa yung iyo.